What? So, magandang umaga sa inyo, mga kakilabot. Uh, ngayon, wala tayong intro gagawin dahil uh, papakita ko na sa inyo ngayon yung bago nating intro tsaka outro na talaga namang <laughs> nakakatakot. Uh, shout out nga pala kay Paul Marlon Dingkong. Siya yung gumawa nito. Uh, meron siyang meron siyang uh, sariling uh, gawaan ng mga ganito, mga creative ideas, at ito yung logo niya. Papakita ko sa inyo mamaya din. Sa lahat ng gusto magpagawa at taga Pulilan, vlogger ka man, stream, streamer ka man, o may kinalaman sa mga online na mga editing, uh, kontakin mo siya uh, dito sa Pulilan para hindi ka na rin lumayo. Uh, siya yung gumagawa. Kaya salamat sa pagkakagawa nito dahil uh, isa rin to sa sa gusto ko sa sa gusto ko magkaroon yung malupit na intro tsaka tsaka outro. So ngayon, hindi na natin papatagalin. Papakita ko na sa inyo yung malupit na intro tsaka yung outro na uh, outro natin. So ito na. So yan yung intro natin. Uh, mamaya na yung outro. Uh, comment nyo kung anong masasabi nyo. Pero sa akin to, the best to. Ah. Okay to. Kaya mas nakakaganang gumawa pa ng mga mga vlog at mag-upload, mag-edit ng mas marami pa pag ganito yung ano, man, lakas maka maka-professional ng <laughs> ng vlog, ng channel pag gani, pag meron kang ganito. Uh, parang dati napapanood mo lang sa ibang channel, pero ngayon meron na akong sariling ganito, kaya salamat. Uh, ito naman yung outro at uh, magpapaalam na tayo, maikli lang to. Uh, maraming maraming salamat sa lahat na nagsusubscribe. Tuloy-tuloy yung pagtaas ng mga nagsusubscribe tsaka yung mga nag-view ng videos. Kaya maraming maraming salamat po. Uh, bukas, Wednesday, malalayo po tayo. Pero abangan nyo yun. Bablog ko din yun para para updated kayo sa mga napupuntahan natin, sa mga mga taong na nakaharap natin. Uh, yun lang. God bless. Maraming maraming salamat.
Outro.